Ito yung dalawang sample ng pantanggal ng amoy kulob sa ating kotse, lalo ngayon maulan. Okay, so may mga pagkakataon na pwedeng may mga sumakay sa atin na basa. So di maiiwasan na mag-aamoy kulob yung ating sasakyan. Itong bamboo charcoal, okay to pangmatagalan. Kumbaga kahit ilang taon to sa kotse mo, effective pa rin siya. Hindi nga lang ganun kabilis yung pagtanggal niya ng kulob, pero nakakatanggal siya. Okay, so ito murang-mura lang to, kaya hindi to masyadong problema kahit parang ang unan lang to eh. Kumbaga yan, maganda tong item na binibili sa ating sasakyan, tong bamboo charcoal. Ito naman, kung talagang may pagkakataon na talagang nabasa yung loob ng inyong sasakyan, tapos may tendency na mag-amoy kulob talaga, ito magandang bilhin din to, itong humidifier, no? Yan, yung ganitong klase. Bili kayo ng ganito para hindi mag-amoy kulob. Mas mabilis yung epekto nito compare dito. Pero ito kasi pang matagalan. Ito naman, pag naging tubig na, wala na, hindi na siya. Kasi yan, no, parang may para siyang mga parang maliliit na bilog. Tapos eventually, pag nakaka-absorb na siya ng moisture, nagtutubig na yan sa ilalim. So magtutubig. So wala na siyang epekto. Ito medyo mabilis lang siyang palitan. Ito naman, pang matagalan. Kaya ito, pang maintenance, okay to. Kumbaga, kahit may dalawa o tatlo kayo sa kotse nito, lagay nyo lang dyan sa mga gilid, okay na yan. Ito naman, pag talaga nabasa yung sasakyan ninyo, yun, try nyo yung mga ganitong klase ng humidifier para hindi mag-amoy kulob yung inyong sasakyan. Lalo ngayon, maulan, di maiiwasan na basa tayo papasok sa kotse. So may tendency pag dating ng umaga, kulob, amoy kulob na. So maiiwasan ninyo pag may mga ganito kayo.